Nako, ah, sumabog sa galit nga itong si Bubitang France Castro. Bakit? Si Vice President Sara ay nag-request lang naman ah, sa Supreme Court na i-dismiss na itong allegation, paninira at kasama sa kanilang black propaganda na pag-question sa one hundred twenty-five million na confidential fund ni Vice President Sara na wala namang uh, questionable uh, report na ibinigay ang Commission on Audit at malinaw na ito po ay nagastos ng tama within eleven days. Alright.
Unusual ito, no, sa isang second highest uh, position ng o leader ng ating bansa, si Vice President, para uh, mag-request, no, sa Supreme Court na ibasura or i-dismiss itong petisyon. At tingin ko bilang second highest uh, position dito sa bansa, hindi siya dapat na nag- nagkakaroon ng parang uh, influence, no, sa Supreme
Teka lang, teka lang. Anong influence sa Supreme Court? Ah, walang karapatan si Vice President Sara na impluwensyahan ang uh, Supreme Court. Eh kayo nga po, pareho kayo nasa gobyerno. Ibig sabihin, kayo ah, na mga kongresista, kayo ng mga tambaloslos, may karapatan kayo na ireklamo si Vice President Sara sa wala namang katuturan, walang katotohanan na allegation. May karapatan kayo magreklamo. Oh, ngayon, gustong sagutin ni Vice President Sara, kumuha ng isang legal counsel na napakagaling. Ah, ngayon, kini-question nyo, bakit siya, ah, ah, bakit niya pinapakancel o bakit niya pinapadismiss? Ang tamang term, bakit niya pinapadismiss itong inyong complaint? Ibig sabihin, wala na siyang karapatan na lumaban at depensahan itong mga paninirang allegation nyo against sa ating Vice President. Diba? Kayo lang, kayo na lang ang magaling. Kayo na lang ang gusto nyo panira ng panira. Manahimik na lang itong si Vice President Sara. Ah, alam mo ikaw, bubita ka na France Castro. Ah, hayaan mo si Vice President Sara na gawin niya rin ang kanyang parte na lumaban dito sa inyong mga paninira. Hindi pwede na patuloy na lang kayo na maninira at mananahimik na lang itong si Vice President Sara. Dahil tingnan niyo po ang, kany- ang inyong ginagawa. Ang inyong black propaganda, ah, kahit ano pa ang inyong ginagawa, makikita po natin na may epekto kay Vice President Sara, pero madalang lamang ang inyong nalalason na isipan ng taong bayan. Dahil ang taong bayan gising na gising na. Marami na kami, marami na po yung nagdedepensa kay Vice President Sara dahil nakita po ng taong bayan kung gaano ito katapat sa kanyang serbisyo. Tingnan nyo, ah, most trusted elected official, highest elected official ng ating bansa, most trusted ah, secretary ng Department of Education kumpara sa ibang departamento na namimigay pa, namumudmud pa ng pera ng taong bayan. Kagaya nyo, dahil nakikinabang kayo dyan sa Kongreso. Unang-una, bakit hindi nyo questionin? Sa totoo lang.
Itong mga kahina-hinalang paggastos ng uh, pera ng taong bayan. For example, ang ayudang pinamigay sa Tawi-Tawi na ang sabi ng uh, uh, Presidential Communication Office base sa kanilang post ay namigay daw ng seven hundred million. Eh bakit ang sinasabi ng uh, opisyal ng taga-Tawi-Tawi, ang L G U, ang uh, estimated lang na nakarating sa taong bayan is four hundred million? Ito ba may katotohanan? Bakit hindi nyo yung kini-question? Ang Maharlika Investment Fund ah, na naging priority bill, minadali ni Pangulong Bongbong Marcos dahil makatulong daw sa pag-angat ng ating bansa at uh, makatulong daw ah, para maibsan ang kahirapan, makatulong daw para sa mga infrastructure o mga pangunahing proyekto itong P P P ng Administrasyong Marcos. Nasaan na? Bakit nanahimik? Ah, kung saan ay pinunduhan ng G O C C or uh, yung uh, mga government-owned corporation ang uh, Maharlika Investment Fund. So, pero bakit hindi gumagalaw? Bakit natutulog ang pera kung yan talaga ay totoong investment? Diba? So, ginamit lang para sa kanyang SONA. Pangalawa, yaang uh, paggastos nyo ng uh, pera dyan, ah, yaang uh, certification lamang, okay na, wala nang official receipt. Bakit hindi nyo po kini-question dyan sa House of Representatives? Yang extraordinary expenses na sinasabi dyan sa House of Representatives. Bakit hindi yung kini-question? Bakit? Bakit? Dahil kayo ay parehong nakikinabang. Bilyon-bilyon ah, na pera ang napupunta sa inyo ah, at hindi, hindi nyo kini-question. Bakit? Ay kayo ang nakikinabang. So dahil hindi kayo nakikinabang sa one hundred twenty-five million at ang one hundred twenty-five million ah, na umano'y confidential fund ni Vice President Sara ay nakasira sa inyong proteksyon ng grupo. Alam mo, ang agenda ni Vice President Sara at tapusin na po itong insurgency na dekada na, ilang ano na, ilang uh, taon na at talagang namamayagpag kayo. So gusto nang tapusin ni Vice President Sara para maproteksyonan ang ating mga kabataan na pilit na sinisira nitong grupo na inyong pinoproteksyonan. Bakit? Ha? Bakit uh, kini-question nyo ito? Dahil natatamaan kayo. Dahil alam ko na sa administrasyon ni P R R D ay talagang dinurog kayo. Ha? At halos maubos na nga po ang inyong membro. Ito na lang, kakaunti na lang po. At ngayon, uh, tila ba lumalakas na naman kayo, may boses na naman kayo dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos at sa pamumuno ni Tambaloslos diyan sa House of Representatives. At hindi sana, hindi lang sana kayo nagagamit ng administrasyon ito para sirain ang mga Duterte. Ah, dahil alam nyo, kapag bumalik si Vice President Sara, tapos na rin po ang inyong karirang politiko or politika.
France Castro. Di ba? Black propaganda, paninira lang kay Vice President Sara ang inyong ginagawa. Alam naman ninyo sa inyong sarili, ha, na wala talagang maganda, walang magandang patutunguhan itong inyong reklamo at madismiss at madismiss lamang ito. Gumawa lang ng legal na action itong si Vice President Sara para mapadali ang pag-dismiss nitong inyong mga complaint sa Supreme Court dahil malinis naman po ang paggastos yaang confidential fund. So ngayon, gusto nyo talagang sirain ang buong mga Duterte. Bakit hindi nyo imbestigahan? Ah, yaang mga pamimigay ng ayuda ng ating gobyerno. Dati, ngawa kayo ng ngawa. Di ba? Kini-question nyo ang pamimigay ng ayuda ni P R R D. So ngayon na yan, kalahating trilyon na pondo ipamimigay daw ng ayuda sa ating mga kababayan, pero mukhang hindi naman one hundred percent nakakarating. So bakit hindi nyo kini-question yan? Diba, France Castro? Sagot?
Court na inutusan niya na ibasura itong dalawang petisyon na nagko-question doon sa kanyang one hundred twenty-five million na confidential funds. At sinasabi niya pa rin doon na parang ano daw ano, parang um, ano ba, parang imagination lang ba yan?
Hmm, parang, ano ba?
O theoretical?
Hmm. Hmm.
No, theoretical daw itong mga
Yes, tama. It is considered as theoretical dahil wala kayong sapat na basihan. <laughs> Di ba? Kaya theoretical. Tama?
No, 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 no.
Wala kayong sapat na basihan. Kundi ang sa inyo ay sirain lang itong si Vice President Sara. Actually, hindi pa to natuwa eh. Di ba? Dahil sa inyo, winithdraw na lang ni Vice President Sara ang kanyang confidential fund ah, for twenty twenty-three, ah, for, ah, for twenty twenty-four. Tama po ba? Bakit? Dahil ngawa kayo ng ngawa, i-question kayo ng question. Dahil kung mabigyan ng confidential fund ang Office of the Vice President, siguradong wala na. <laughs> Sirang-sira na ang inyong grupong pinoproteksyonan. Dahil alam nyo kayong tatamaan eh ng uh, confidential fund. Dahil gusto lang ni Vice President Sara na maproteksyonan ang mga kabataan na ngayon ay napapasok na ng recruitment nitong makakaliwang grupo. Hindi nyo man talaga aminin yan at sasabihin nyo nirared tag lamang kayo. Ah, pero alam na po ah, at ah, isang sapat na lang na ebidensya ang ah, hinahanap ngayon ah, ni Vice President Sara. So dahil ah, nawala itong confidential fund, so nahihirapan siyang gumalaw ah, ah, at ah, tiktikan kayo dahil sa inyong mga katarantaduhan na ginagawa. So alam po natin, balang araw ay lalabas din ang katotohanan patungkol sa mga grupong ito na makabayan. Ah, maingat din ito eh. Maingat din ito dahil alam nila na ah, eh, mukhang ah, malapit na silang mabulgar. So maingat din ito sila. Kaya sigurado pagdating ng panahon, mga kababayan po natin, isa na maparusahan ang mga taong ito na walang ginagawa kundi magkukunwaring makabayan, pero ang katotohanan ah, ay sila rin ang sumisira talaga sa ating bayan.
Mga kababayan, hindi po tayo papayag na sisirain po ng isang France Castro ah, na nagmamagaling pa. Ah, akala mo mas matalino pa, mas magaling pa kay Vice President Sara. Akala mo ay magaling na abogado kung magsalita at uh, kini-question itong si Vice President Sara. So mga kababayan, yan na lang po siguro yung ating uh, panibagong update. Huwag po tayo papayag na sirain po nitong maka- Makabayan Bloc ang ating uh, magiging susunod na presidente at hindi sila magtatagumpay sa kanilang black propaganda laban kay Vice President Sara. Happy birthday po pala sa ating Vice Presidente. God bless po sa iyo, Inday Sara Duterte. Maraming salamat mga kababayan.